Makulimlim na naman ang panahon. Pero at least hindi gaano malamig, hindi gaano mainit. Iniwan niya na yung kotse. Nag-commute siya kanina papunta ng work kasi mamayang hapon may pupuntahan sila dalawa ni Sofia. So gusto niyang ihatid ko si Sofia doon sa kanyang work. Nasa Opava din yung work ni Hana, kaso lang walang bus na dumadaan. At kung lakarin mo medyo malayo. Kaya sabi sa akin, ihatid ko Sofia. Mamaya doon sa work niya, paglabas nila, o paglabas niya, diretso sa pupunta nila. Ako naman, tatambay ako sa town center ng Opava. So, hindi ako sasama doon kasi girls talk. Alam niyo na pag girls talk, may girls talk, tapos nag-iisa kang lalaki, ma-out of place ka. Kaya dalawa lang sila ni Sofia at pupunta doon. Imi-meet up ni Hana yung kanyang friend. Yeah, yun. Dito tayo sa garden. Kasi maganda mag-relax-relax, lalo na katatapos lang natin magkape. Katatapos lang natin mananghalian. Tingnan natin yung mga halaman ni Maminka rito. Yan, yung kamatis. Madami na rin siyang na-harvest na kamatis dito. Okay, ito yung gherkins. Sobrang dami niyang na-harvest na gherkins. Yung garlic at saka onion. Tingnan natin. Dito. Tingnan nyo. Oh, another batch ng kamatis na na-harvest niya kanina, oh. Ito yung onion, no? May malaki, may maliit. Oh, yung garlic. Diba? Ganda talaga pag may garden. Pero kung ako ang tatanungin, sa akin lang naman to. Mas gusto ko yung garden na plain. Kasi itong mga kamatis na to, totoo lang, sobrang dami. Pamimigay din ni Maminka yan doon sa mga pamangkin niya. Sobrang dami eh. Masisira lang pag hindi kagad magamit. Kahit yung garlic at saka sibuyas, tinatago namin sa cellar. Hindi naman gaanong nasisira kagad. Kasi cellar medyo malamig doon.
Para sa akin, okay yung patatas. Kasi talagang parang ito yung kanin nila eh. So nakapag-harvest na rin sila ng patatas. So, yun, okay yun sa akin. Pero yung mga kamatis, kasi sobrang dami nga. Tapos yung time na in-spend mo para magtanim. And afterwards, pag-harvest, konti lang naman magagamit mo kasi nga hinog na. At pag hindi mo pamigay, masisira. Para sa akin, ito dapat, sabi ko kay Hana, mga suggestion ko lang naman. Ito dapat buo. Dito, kwanto, lawn. Naka-lawn dapat. Tapos yung, ito lang, after niyang post-pot na yan, na hindi pa natapos. Yan dyan, patatas. At saka garlic or onion. Pero dapat dito, lahat naka-lawn ito. Para mas maganda tingnan. Para mas malapad yung lawn. Kasi pag summer nga, maganda tumambay ito, maganda maglakad-lakad dito. Pwede ko maglakad-lakad dito. Oh. Naka na. Yung maramdam mo yung earth. Yan. Diba? Paminsan-minsan pag ito maganda din. Kaya oras dito mag-alauna na ng hapon. At alas 3:30 alis kami ni Sofia rito. Yun nga, ihatid ko si Sofia mamaya doon sa work ni Hana. At tatambay lang ako doon sa city center. Baka may ipapakita akong mga pub nila doon, mga restaurant na maganda. While waiting for them kasi mga 2 hours na sila mag-uusap. Ano naman mga babae. So, okay. Poop time. Kaya lalabas kami. Ito yung oras kahapon na nagdumi siya doon sa kina Helen. <laughs> Sa loob mismo ng kwarto ni na Helen siya nagdumi. Hindi siya namin nailabas. Kasi lumabas kami, nasa Opava kami. Kumain kami ng hapunan doon kahapon. So hindi namin siya nailabas. Siya lang mag-isa rito at saka si Helen.
Look at how cute Sisi is.
Maminka. But they did not know the routine of Sisi. So, pumunta si Sisi sa kwarto nila at doon nagdumi. <laughs> So ngayon, bago kami aalis ni Sofia kasi nga meron silang pupuntahan, nilabas muna namin siya.
Okay. Yan, ganyan siya. Pag dyan siya tumakbo, sigurado yan, iihi yan or magdudumi.
You can't walk in there.
Look at her. She's looking for her good... Oh, okay. Nag-ihi lang siya. Yeah. So, ganito talaga, ganito ang kanyang oras ng pagdumi or pag-ihi. Pag hindi siya inilabas, sigurado. Hindi nga nila, kahapon nga, hindi nila alam na ganitong oras nagdudumi si Sisi. Pero alam ko, pag magdumi siya, umiiyak siya, yung sound ng ganito niyang iyak niya. Ganyan. So, dapat mo siya kaagad na ilabas. Eh, hindi alam ni Helen. Pinabayaan lang ni Helen. Kaya, nagdumi doon sa loob ng kanilang kwarto. <laughs> Antay-antay konti. Kasi alas 4 yung labas ni Ana sa kanyang work. At alas 3 pa lang. So, 3:30. Alis na kami rito para ihatid ko doon sa Sofia. Para makaalis sila. At ako, tatambay ako doon sa Opava. Magre-relax. Okay. Dito kami ngayon sa trabaho ni Hana. So, hinihintay namin si Hana na lumabas. There you go. Si Doña Hana. Yan. So, siya na magda-drive. Pasahero na ako. Ida-drop off nila ako. Ewan ko kung saan niya ako ida-drop off. Darling, where are you gonna drop me off?
You just go like this, maybe it's gonna be cold.
I have a jacket with me.
Yeah?
Yeah.
You need a blanket from Sisi?
Yeah, okay. I'll be. Okay, so darling, where are you gonna drop me off?
I thought that you're gonna walk. <laughs>
Okay, just drop me off there in the thing. Before main road. Yeah? Okay, guys. So, maglalakwatsa ako dun sa town center. At tingnan natin kung may magandang restaurant or pub na maupuan. Konting kwentuhan at makita natin kung ano ang typical na bar dito sa Opava Town Center. Alright, okay, you take care, okay? Love you, bye!
Vzala si ty? Bye, darling, thank you. Bye-bye, hey.
Bye! Maybe I will text you later to pick me up or whatever, okay? Yeah, bye. Enjoy. Yeah.
Okay. Yan. So, makipagkita na sila doon sa kanyang kaibigan. Ako naman, kahit summer, nagdala ako ng jacket. Kasi ala sabi nila rito, kung mainit, hubarin mo. Pero at least kung malamig, may susuotin ka. So, punta ako doon sa town center. Okay, lakad-lakad konti. Exercise. At least makikita natin yung ibang view rito. O, tumatawid ako rito sa may bridge. Ito yung river na bumaha. At dahil sa baha na to ay nasira tong bridge na to. Ito, nasira tong bridge na to eh. Yung pagbaha. Ayun. At least makita natin yung ibang scenery dito sa Opava. Hindi pa ako nakapaglakad-lakad dito. Ngayon pa lang. Okay. So, ikot-ikot ko muna kayo dito sa Opava. Usually rito, nagde-drive ako rito. Pero yung lakad-lakad, hindi ko naranasan. Ganda dito na side, oh. Yan, so maraming mga parang bar and restaurant na pwede kang umupo sa labas. Basta wag lang umulan kasi makulimlim na naman ang panahon. Parang hindi summer ah. Okay lang. Pero ayon naman sa forecast eh, magiging magandang panahon maya-maya. Mga ganito oh, maganda umupo, di ba? Painom-inom ka, pakain-kain ka. Hanggang doon yan oh. Kaya lang ayaw ko rito. Kasi mukhang maraming lasing doon sa dulo ah. <laughs> Layuan natin yung mga lasinggero. <laughs> So, andito ako ngayon sa Lower Square at naglalakad patungo ng Main Square. May mga magagandang bar and restaurant doon. So, upuan natin at tingnan natin kung baka may mga live music mamaya rito. Sana meron. Kaya lang tingnan nyo, Friday night, pero mukhang dead ang town ng Opava. Mukhang may magandang pwestuhan dito. Cafe Yuzen. O, tingnan natin. Okay. Wow. Okay, punta tayo sa loob. So, dito ako ngayon sa labas ng bar and restaurant. Nagre-relax. Kasi biglang umambon. At yan. So, ako lang dito. Kailangan relax lang. Minsan kailangan mo rin yung time alone. Yung mapag-isa. Makapagmuni-muni. Yan.
Okay, umaambon at ang oras is 5:45 ng gabi. So, tingnan niyo yung paligid, parang dead. Diba? Parang walang katao-tao. Pumunta ka ng bar, pumunta ka ng restaurant, punong-puno. Kaya umalis kagad ako doon. <laughs> Pag upo ko, parang bakante pa. Pero maya-maya, nako. Kung may 30 katao lang doon sa inuupuan ko. Nagsisipagtayuan na nga eh. Walang bakante. Nahiya naman ako na mag-isa lang ako doon sa table. Nagbayad kagad ako. <laughs> Lipat, lipat pwesto. Puno. Grabe, sobrang puno. <laughs> At least alam ko na yung paano yung sitwasyon ng bar dito, pub sa Opava, pag gabi. Kasi dito parang ito, ganito na talaga pagkatapos ng office hour, Friday night, yung karamihan diretso sa mga ganito. Gusto ko lang malaman kung ano yung ambience, ano yung crowd. Punuan talaga. <laughs> Kaya nagtataka ako yung sa loob ng 13 years na pabalik-balik ko rito noon sa Czech Republic. Sabi ko kaya, paano nakasurvive yung mga negosyo rito? Parang walang tao. Sabi niya na sa akin, akala mo lang yon. Punta ka ng Friday night. Kahit na gabi-gabi, Monday to Friday. Paggabi rito. Ito yung business dito, hindi mo makikita yung town center na crowded, pero pasok ka sa restaurant, pasok ka sa mga bars, punuan. <sighs> Yung mga European, mahilig talaga sa yung kuan, after office hours na gimmick. Parang Pilipinas din sa atin. Di ba? Punta tayo doon sa kabila. So, subukan natin. <laughs> Nag-adventure dito si Japit Boy sa Opava. Ang tagal kasi matapos si Hana doon sa kanilang girls talk. Kaya dito tayo. Ano to rito? Kuslova Misni Terhi. Pub din to ya. Bar to bar. So lumipat ako rito. At least dito hindi ganong maraming tao at maganda yung upuan din dito. At medyo upuan dito warm. Doon sa kanina kasi sa labas <laughs> yun. Medyo malamig doon. Kaya dito maganda rito. So mag-stay tayo rito hanggang sa pick upin tayo ni Hana at Sofia. Naghanap ako rito ng acoustic band. Yung pang-relax lang, yung jazz music or basta acoustic.
Wala. <laughs> Iba talaga yung Pilipinas, no? Tayo talaga mahilig tayo sa acoustic or sa jazz <coughs> or sa live band. Dito wala sa Opava. Pero ito yung peak time nila rito. Friday night, Saturday night. Madaming tao talaga. Ito, madami na rin tao. Oras ay alas 6 ng gabi. Pero dadami pa to. Pero walang mga parang pan yung entertainment. Kwentuhan lang, no music at all. So ito yon. Ito, parang pulutan. Beer. Masarap talaga yung beer dito sa Czech Republic. Yung hindi siya gaanong mapait pag inumin mo. Ayan. Shout out kay June and She. Ito, si Japit Boy. Nag-iisa dito sa bar and restaurant dito sa Opava. Nightlife, Friday night. So, at least masabi kong nasubukan ko yung nightlife dito sa Opava, Czech Republic. Ayos. So habang si Sophia at si Hannah ay mayroon silang sariling night out, ako naman dito mag-isa. So, ganun talaga ang buhay. Minsan kailangan mong mag-isa. Okay, tapos na ako doon. Kumain lang ako ng fries, isang beer, at sinundo na ako ni Hannah at ni Sophia. Ayun sila. Di ba? Yung Opava, mag alas 7 na ng gabi. Ito yung ating makikita rito. Hindi ganong busy. Tranquilo. Kumbaga quiet buhay dito. Tahimik ang buhay dito kaya ito. Yan. Hannah and Sophia just ate kebab. <laughs> So I think it's 7:30 in the evening.
Doner kebab nacho. Filipino.
Still bright.
How say <laughs>
So, okay. I think.
So, and you're going to invite us for ice cream.
All right, ice cream. I'm gonna buy them ice cream. So here.
So I think
Yeah.
go check inside. Let's go.
Close? Okay, just go inside and ask for ice cream. Last time we bought ice cream here. Belgian ice cream. Umulan kasi kaya wala nakaupo rito sa labas. Pero kanina andun ako sa loob. Oh. Yan. <laughs>
I have a upside down. <laughs> She has a chocolate cocoa. I have a cocoa chocolate.
Okay. Good. <laughs> Wow. Sabi niya nag-melted na. For free na lang daw. <laughs> Yan. Okay. So when your ice cream is melted, it's free. Like this mine. So yeah, free. So yeah. <laughs> All right, okay, time to go home.
No, we can make a small walk.
Yeah?
Where? Just like around. What do you think?
Okay.
Mm-hmm.